Meron po tayong 3 cottages, meron po tayong dalawang TeePee house at may isang room na bato. Tapos pwede naman po tayo mag-tent pitching area. Yun, provide po kami ng rubber matting for tent po. Ang mga activities po, ATV, yan, sa river po, yan, pwede man tayo maligo sa ilog. Tapos, halos yun lang naman po kasi ang hilig din ng mga guests na pumupunta, ilog, ganyan. Ang kadalasan pong feedback yung para po sa aming mga staff na maasikaso, ganun. Tapos wala naman silang na feedback na pangit, puro naman okay. Kadalasan pong sinasabi nila sa SBR, relaxing po, maganda talaga yung place, tahimik. Sa pagkain po ng guests, pwede po silang magdala ng lulutuin po nila, pwede rin silang magdala ng luto na, mga bagay na kailangan po nila pwede nilang dalhin. Kung sakali po na wala silang dala, pwede po silang makisuyo sa amin na ibibili po sila ng mga kailangan nila. At may mini store naman po, may mga bagay na kailangan din po nila. Kung wala po silang dalang lutuan na may gas stove po, pwede silang magluto, pwede po silang manghiram sa akin ng mga utensils. Sa cottage po natin, 1-2 po siya, good for 5 packs. No entrance fee na po yun. Kung susobra po sa 5 packs, mag-additional po ng 200 per head. 6 AM to 6 PM na po yun. Ang sa overnight po ay 1.5 po yung cottage, good for 5 packs, 22 hours. Yung TeePee house po, 3,000, good for 5 packs, additional ng 200 pag susobra po. Apo, 22 hours. Pag 2 packs po siya, 2,000.
Ang tent pitching po ay 400 per head adult, 250 kung PWD, senior, bata. Nagpo-provide po kami ng rubber matting. Sa mga guests po, pwede po silang mag-walk-in, nagpaskil na rin po kami sa gate and sa labas po ng kalsada na pwede pong mag-walk-in. Sa lahat po ng interesadong mag-camping, mag-stay po sa SBR Farm and Camp, hanapin lang po ang FB page SBR Farm and Camp. Maraming salamat po.